Tapos, lolo ko kasi blue, brown, brown mata niya. Ano bang lahi niyo? Lolo ko, dito sa Pinas siya nang naanak. Pero, anong la lahi ng lolo mo, te? Tate, Pinoy. The tata niya, Chinese. Ah, okay. oh, tate ay di niya Pinoy. Okay, intindihan ko ah, yung tatay niya pure Chinese, tapos yeah. yung nanay niya Pinoy. Nanay niya half Pinoy, half ibang bansa, blue eyes. Ah, so meron ba kayong lahing ano, hindi Chinese, parang lahing mga Canada, Australian, oh, mga ganon. Oh, oh. Ah, oh. so pinagpala ka. Oh, dito siya sa Pinas ang naanak. Tapos, yung tatay niya Chinese. Tapos, yung nanay niya, baby pa siya, bata pa siya. Wala na, nanay niya, wala na. Kaya yung tatay niya, pinaka, niya sa China. Tapos, palitan Hello, na yung... Ikaw, te, pinalaki ka sa China. China. Ba? Oh. Pati ang magulang mo. Oh. Mama papa mo.

Ang galing mo, ayan na, magbibigyan mo. May kamukha <laughs> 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 Totoo! Ay, pakita ko sa'yo ng picture! Totoo, may thing, e, si how it? Totoo, promise, how it? Teka, eh, wala akong picture ngayon, <laughs> no? Ito sa'yo bon, wala ko picture. May picture ako nun! Honor, <laughs> naaalala niya lahat, your honor! Hindi, that's promise. Hindi! Seryoso, buhay pa. Ah? Buhay pa. Wala na. O, tiga mo. May kamukha ako, patay Pero pa. may kapatid pa siya. Ewan ko lang kung buhay pa. Buhay pa yon. Yung kapatid niya, dito siya sa Pinoy. Nahiwanay na. Pero buhay pa sa tingin mo. Hindi ko alam. Ang <laughs> ano? dami kung pwede. Ang yeah, kamukha patay pa. Ang dami na ano sa akin dito. Kaya. Yeah. Pupasok sila. Kwento muna tayo. Sige. Okay. Okay Gusto okay lang tayo. Ta ito. Gusto ko ngayon. Ano na muna. Kwento muna tayo tayo. Wala na marami hey. sila. Ate. Pero nung pagdating mo sa Pilipinas, ayan na agad trabaho mo. O meron ka pang ibang trabaho? Madami pa ako trabaho, tate. Pero sa tondo ka na talaga. Hindi. Manami ako trabaho. ibatata sa uh, silver, sa namit, tapos sa, uh, ano, ah, uh, tawag diyan? Ah, uh, sa supermarket. Pero ay ang pinagtrabahuan mo, ang boss mo, mga Chinese, hindi. Pilipinas lang. Ako? Hindi. I mean, like, kunyari, nagtrabaho ka, di ba, sa silver? Oh. Saan yan? Sa mall? Dito okay. lang, sa 168999, ganun. Tapos oh, kaya oh, ako... Pag-iikot lang. Pwede oh. lang eh, meron din ako tate. Trabaho ako doon sa pinsan ko, tate, doon sa Jinsan. Sa Jinsan? Toys, oh. Jinsan. Tapos minanaw. Doon ako Ma malapit ano, seven bands yata, eight bands, tapos pupunta nila ako sa Labaw. Pero kinaya mo, ikaw lang mag-isa. Ako lang. Eh, ang lakas mong tao, no? Hmm. Kaya deserve mo talaga kung anong meron ka ngayon. Kasi syempre, nagmamakahi, naghihirap ka pala. Ay, may nagpapit mo lahat. Hmm. Kaya, maduro ako konti ng bisaya. Unsa man siya, oy. Ay, konti lang, kaso konti lang. Yes. Intindi lang ngayon, nakalimutan ko na doon sa 2000... 2008. Maayong buntag. ah. buntag. Maayong buntag. Ah. Tapos, ano ba? Nakita ko si... Pacquiao. Seryoso? Nakita ko siya. Nakita ko siya nasa sasakyan lang siya, tapos madami nagsisigaw sa kanya. Pag nakikita si doon yung una-una, magtapay -una, lang ako sa pwesto. Tapos madami nagsibigda, madami nagsisigaw. Ah! Ah! Akala ko zero yun. Hindi ko pa siya kailala kasi 2008, bago lang ako dito oh. sa Pinoy. Oh, hindi oh, ko pa siya kilala. Tapos bigda, tapos din ako sa nabas. Tingin ko, ay, isip ko artista kasi madami sigaw, di ba? Tapos dito siya, madami siya flower na laki dito. Tapos doon siya tumayo sa sasakyan, hindi namin siya matang... Hindi, hindi siya matangkat. Um, hindi siya matangkat. Oh, matang Tapos tumayo na. nga sa, sa ano, sa sasakyan, ganun lang siya. Ganun lang siya. Tapos nakita ko siya. Pero Hanya, hindi ko siya kilala. Ganun lang ako. Ah! Ah! I Isigaw lang din ako. Pero hindi ko siya kilala.